Ay, ay, mga palangga, good morning. Danda ba? Ganda. Oo.
Spaghetti bababa.
Hello.
Anan!
Ako, mga palangga, good morning. Lumabas na. Yan, may dala tayo mga palangga. <laughs> Yan. Good morning, good morning mga palangga. At uh, nagsundo ako sa aking anak. Papakita ko sa inyo yung nabili ko doon sa aking garden. Bumili na ako doon sa aking garden para mabilis. Ito pala, napaka-presko.
Mama, di ko na ubos yung baon ko.
Naglalaway na naman ako. Ito yung spaghetti mo pinabili mo.
Thank you very much.
Ito mga palangga, meron tayong tanglad at uh, ulo lang po ito ng tambakol mga palangga, sa halagang sixty pesos, ulo lang, pangsahog natin, no? Sus, kagwapa sa tuang kuan mga palangga. Wala, muli gwapa kay ato ang uh, kalamunggay, saluyot, ug kani palangga, oh, nagloko ang buwang, oy, murag banakon, nara takway sa gabi.
Baby!
Naku, naku, naku.
Mama,
Tulo na pud akong mga laway ani. Thank you mga palangga. Good morning. Mga palangga, lisod jud kay ning wa tay butanganan og cellphone og mag-video ta eh, kay maglisod gyud tag plastar sa ato ang mga gipanggunitan ani aron lang gyud makita sa video. <laughs> Pero ang ingon ni Mita, ang sabi nila, sabi nila, ang mga ibang vlogger na kinahanglan yung mukha kitang-kita sa kamera, sure na sure akong kitang-kita nyo yan. <laughs> mm, nako, maglaway na gyud ko, naglaway na ko kuan eh. Akong asawa nagpanilap sa akong lain, nang magkabura ng pagbangako na akong asawa. Nakita sa sabang murag magpanilap naman pud siya kaayo ngano man na. Wala na unsa dai ka. Sa mukha ni niya eh. Pinangabingkong na tani eh. Dili na ano sa pag kuan mga palangga. Kani makamansa gini siya kamot o magkaroon ng mansa yung kamay niyo pag ito yung gulay na medyo masarap pero papahirapan. <laughs> Yan, ah. Yan. Wala ka na siyang kuko. Timing niya, pinutol ko yung kuko ko. Mahirapan ako nito. Yan, dapat maganda dito kung mahaba yung kuko mo. Pagka nagtanggal ka ng mga ano niya, mga yung sa katawan niya.
Balat.
Di ba? Yung balat niya ba? Yung panit ba? Yung panit mga palangga. Ano, ano, yung tagas mo sa mga ba? Daghan mo ko niyo. Tanawa ko no. Talagang thirty pesos mga palangga. Hmm?
Trenta yan?
Hmm. Dito sa Manila, makakabili ka. Kasi, kasi itong kung saan kami nakatira ngayon, malapit kami sa boundary ng mga probinsya. Sa Manila mismo ha. Kaya nakakabili kami ng ganito, mga palangga.
May mga mga farm gate.
Ayan. Bye. So, ayan. Yun nga, medyo naputol yung video natin kanina mga palangga. Kaya sabi ko, diretso na lang para maka three minutes. <laughs> Nako, nako. Kaya itong banakon, madugay-dugay ko ani og hagpat. Patilawa tan imong spaghetti. Binilhan ko kasi ng spaghetti yung asawa ko. Trip niya yung spaghetti ngayon, ganyan siya.
Naglihi ako eh.
Naglihi na naman tong hinampak na to.
Ilihi pero red tide.
Unsa kami tira ani nga naglihi naman pod nga ako wa naman ko tira-tira ani niya.
<laughs> Bot bot.
Padalaga sa raman sa sa kasimana kapito raman unya nganong naunsa man ka. Kaina na. Ah, katawa, kapalitan ako spaghetti. Na, gipalitan ako spaghetti, nagkatawa-katawa na pod buntag sa tutoy kadagandagan sa mulikod oh. Wara, wara by short. Binilhan ko ng spaghetti mga palangga, no. Pero ganito, um, meron tayong pag-usapan tungkol sa Facebook. Itong Facebook talaga, marami akong nakikita sa mga post na kailangan linisin para ma-monetize lagi daw. So, siguro, pero sa akin, pabayaan ko sa akin. Basta sa akin, nagpo-post ako. Ayos din. Pagka ayaw ko na, tigilan ko na naman to. Bahala kayo. Yung iba, wala, nangabuang na. Kung saan pa mo, kung saan mo income na sa Facebook. Bahala mo na income mo, inuunsa mo, basta ako rin, hagpat lagi ko dire. Hagpat lagi ko ingani, kay lami gyud kay ni. Na. Hmm? Gawa sa lami niya, lami mo pala ng spaghetti ng sige gunit pa sa kabambam pa ko pod.
Ami oy. Lamang spaghetti.
Sa aking mga viewers diyan, sa ating mga uh, bagong followers o katong mga gustong mo follow. <laughs> Pindot ta, sulay ko niyong pindot. Maganahan mo, maotgan mo. Hmm, pohon, pohon. Wa pa ko mo volume. Kalisod mo kung sige yama, yama tayo problemado tayo. Maak mo. Wa pa ko mo volume. Pag ako mo volume pohon mga palangga. So yun lang. Maraming salamat. Bye mga palangga. Love you.